Isang pinakamalayong bayan dito sa Polillo Group, pinakamaliit, pinakamalayong marating, mahirap marating. Subalit, kami naman ang binigyan, pinagkalooban uh, ng kalikasan na masasabi naming sa amin lamang mayroon at hindi uh, naipagkaloob sa iba. Kaya maipagmamalaki namin ang aming islang bayan ay uh, ayon sa nakakarating dito ay parang isang paraiso. Kaakibat ng, uh, ng pamumuno ano, ay ang problema. Ang naramdaman ko ay, uh, of course, sa mga kantyaw ng ibang mga bayan ay talagang ako'y hiyang-hiya. Uh, kung pwede lang ako ay uh, lumubog sa lupa ay pwede kong gawin.
Kasi nung nalaman ko yun, tinapik lang ako nung kasama kong Doctor to the Barrio. Uy, number one pala kayo sa malnutrition. So, nagulat ako. Siyempre, for any, for someone na sasabihin ikaw yung notoriously number one for something, di ba, for malnutrition, hindi mo agad tatanggapin. Din dito sa ano sa Jomalig dumadaan yung bagyo. Diba? Pag dumaan siya ng Bicol, dadaan siya ng Jomalig. So yung mga tao, hindi sila naging natutong mag ano talaga, magtanim, no? Kasi magtatanim sila tapos dadaanan ng bagyo, mamamatay yung mga tanim nila. So yung mga tao dito, of, most of them dependent po sila sa ano, sa huli sa dagat. Pagka pangit yung dagat, no? Pagka maulan or mabagyo, maalon, syempre wala sila masyadong nahuhuli, konti lang yung kinakain. Yun. So, yun, food insecurity ang tawag natin doon. Or meron talagang pagkakataon na nakakaranas ng matinding gutom. Napansin niyo ba, nakaikot kayo sa buong isla, ang daming lupa. Diba? Pero bihira yung gulay. Yung gulay, binibili sa, ano, sa mainland, sa Atimonan, sa Lucena, sa Panganiban.
So yung mga idle lands na yon ay may plano tayong i-convert. Kapag nakapag-identify tayo ng ekta-ektaryang taniman, ay uh, ito yung tinataya nating magdadagdag ng uh, uh, income o kita sa ating mga kababayan.
Naniniwala naman ako na ang lokal na pamahalaan ay hindi dapat suluhin ang problema na ito. Uh, kasama ang mga mismo itong mga tao na concerned, eh, meron naman tayong mga katulong uh, outside.
Para po ito po ay pinamimigay namin dun sa mga batang mga underweight, mga malnourished.
Yung mga severe.
Uh, ganun din po dun, lalo-lalo na po dun sa mga severely underweight. Magandang hapon. Uh, bali, ibibigay ko po yung, yung NutriPack na para kay Melvin. Na, sa iyo ng tatay.
Ilan po binigay niyo, ma'am?
Apat po.
Apat. Malaking tulong naman yan tayo, NutriPack.
Masustansya yata itong pagkain.
Project Jomalig is a project of travelers uh, who want to help uh, communities that they go to. Uh, napili namin ito kasi according sa National Nutrition Council uh, and D S W D, Jomalig, Jomalig Island is the number one uh, malnourished town sa buong Pilipinas. The project started last April and it will end on September. Uh, when we go there, yung uh, dinadala namin doon yung mga pagkain ng mga bata. We also cook for them. We uh, bring vitamins and, and uh, nut-, uh, nut-, nutritional foods na good for a month para sa mga bata. So the next month, magre-replenish kami ng ano ng mga food stocks nila. So yon, uh, in three months, we hopefully yung mga batang tinutulungan namin, hindi na sila malnourished.
Project Jomalig is just the start. Um, uh, as individuals, we have limited uh, uh, pera and uh, time. So that's why we, I, I always tell the participants na etong ginagawa natin ay mga seed, seeds lamang. So uh, maybe uh, because of your help, because of the pictures, because of your story, may mga individuals pa na gustong tumulong, so they can continue the, the helping, helping these kids.
Oh, sige, Meli, ito ang namimigay ako ng no, kami ng NutriPack para kay Dandan. Ito ay panlugaw, pagkain sa umaga.
Mga ilang araw yan, ma'am?
Para po, para yan sa apat na araw niyang pagkain. Bali, apat sa, uh, yung isang ganito, maghapon mo nang ipapakain sa kanya.
Ilang araw nilang kakainin?
At
Nay. Limang araw po yan.
Pwede kaya ng limang araw.
kasama sa ipinamimigay naming NutriPack, kasama rin itong multivitamins.
Mhm. Opo.
Pagkatapos ninyo mag-almusal, papainumin mo na siya nito, isang kutsara sa maghapon.
Mhm. Mhm. Siya nga po, pinainom po sila.
Ayan na po.